Yo, what's up guys? What's up guys? Ayan, Papa Kul's here nga pala. Ayan, ha. Magkakaroon nga lang pala ako ng konting payo kay Mr. Makagago, no? So, alam nyo guys, itong si Mr. Makagago, <clears throat> sasabihin natin, ito nga, dinidis niya si Sir Geybin, no? Na si Sir Geybin daw kuno, ano, yung tungkol dun sa bata na nagpapa-slide daw dun sa isang sex chair na sinasabi niya na bakit daw gano'n, na ipinagtatanggol nitong si Mr. Makagago yung bata dahil nga daw dapat daw na yung bata daw ay hindi daw ginagawa doon at may exploitation pang sinasabi, etc. etc., no? So para sa akin lang, no, mga kapapakol, no, the damage has been done, sabi nga, no? At nag-ano naman si Sir Geybin, no, naghingi naman ng pasensya. So sa totoo lang, pero paulit-ulit na sinasabi ni Mr. Makagago yung tungkol sa nagawa ni Sir Geybin, no? No, na, ang ibig ko lang naman sabihin dito, no? Ang ibig ko lang naman sabihin dito, mga kapapakol, di kasi mapakali, nabasa ko eh, no? Nasa Pangasinan kami, nabasa ko, men, no? Na ipinapaliwanag niya kung ano ba talaga yung gamit ng mahiwagang upuan na yun, no? No, na dapat eh hindi na dapat talaga pinag-uusapan. Ngayon, sa totoo lang, yung mga bata kasi hindi talaga alam kung ano talaga ang gamit ng upuan na yon. Pero since pinauulit-ulit niya, binabanggit-banggit niya, hindi lang dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, napakadaming beses na binanggit, nalaman tuloy ng bata na yung palang upuan na yon eh may malisya. Oh my God, Mr. Makagago. Yan guys, hindi ko pinagtatanggol si Sir Geybin ha. Hindi dahil siya eh, taga dito sa amin sa Nueva Ecija. Sa totoo lang, nagkamali lang naman talaga, nagkamali lang naman. At saka for entertainment lang naman talaga. No, na alam din ni Sir Geybin na matatanda lang ang makakagets nun. At hindi naman para sa mga bata yon, no? At ako din naman, mas marami kong naging kapalpakan sa buhay, ha, na mas hihigit pa kay Sir Geybin. Sa totoo lang, napaka-basic nga lang nun eh, pero pinapalaki ng pinapalaki ng pinapalaki. Siyempre nga naman, pag nga naman binanggit ang pangalan ni Sir Geybin, ayan, siyempre pag gumanti si Sir Geybin sa kanya, iingay, alam mo na yung mga diskarte-diskarteng ganyan, pero Sir Geybin, hindi pumapatol. Ayan na. So yun lang, ang mahalaga naman, binura na, ano, guys, binura na yung video, humingi ng pasensya ang Sir Geybin, pero sa totoo lang, for entertainment lang naman talaga yun. Oh, kaya lang itong si Mr. Makagago nga, pinalaki ng pinalaki ng pinalaki, nagbasa ng mga comment doon na hindi mo naman alam talaga kung totoong tao o sila-sila lang din nung nag-comment doon.
Oh my God, ang binasa niya talaga yung pinaka-worst na comment. Pero sa totoo lang, sa libo-libong comment na andon sa comment section, no? Sa comment section ni Sir Geybin, sabi, mas marami pa rin talaga yung mga natuwa lang, kukunti lang naman talaga yung nag-diss, lumaki lang kasi nga, ano si Mr. Makagago eh, di ba? Influencer pa rin yan. So yung mga nanonood sa kanya, so iisipin, ay oo nga ano, oo nga ano. Okay na eh. Okay na eh, no? So yun lang talaga, ang nakakaasar lang talaga, pinalaki ng pinalaki yung gulo. Na sana okay na, tapos na. Oh. Saka alam nyo mga kapapakol, dito kasi sa social media, no? Marami kasing, alam mo yon, yung talagang alam na mong nagmamalinis lang. Pero sa totoo lang, mas madumi pa siya doon sa sinasabi nilang ginawa ko no ni Sir Geybin na hindi naman talaga big deal, no? Na, wow, ba't ganyan ka, ganyan ka? Pero sa totoo lang, nakikita nila kasi yung ugali nila doon. Kaya parang kung makapag-react, pero sa totoong buhay, mas marami naman talaga yung madudumi lang doon na gusto nilang mapagtakpan yung ano, mga pagkakamali nila. So my God, lalo na yan si Mr. MG Makagago, what's up yo? Grabe kung makapagsalita, tayo mo napaka-perfecto. Bakit ganun ka Mr. MG, no? No, hindi ka naman perpekto. Kamali na nga, inayos na nga, dinilit pa. So wala nang dahilan para magpuputak-putak sa social media. So yun lang naman mga kapapol, nakakalungkot lang naman kasi Sir Geybin, content creator katulad ko, no, dito sa Nueva Ecija. Pero bakit ganun na parang binuhusan siya ng ano ng langit at lupa, no? Pinagtakloban ng langit at lupa dahil lang sa mga pandidis ni Mr. Makagago na wala naman sa lugar, no? Na sinasabi niya, paulit-ulit tayo eh. Eh kanya, pang ano, eh, makakasama doon sa mga bata, pag naano daw ng mga bata. Pero ikaw, oh, tatandain ko, oh, tignan nyo ah, meron kayong anak, 2 years old, 3 years old, 4 years old, kahit sabihin natin na 8 years old, alam ba nila ibig sabihin ng chair na yon? Oh, sabihin nyo guys, alam ba ibig sabihin ng chair na yon? Pero yung chair na yon na ginamit ni Sir Geybin, tayo lang na mga adult ang nakakaalam nun. Pero dahil sa paulit-ulit niyang sinasabi sa social media na yon daw ay SEX chair, eh di nalaman na ng bata. Oh my God, may exploitation pang sinasabi. Guys, hindi ako ano pag mali, mali talaga. Pero hindi ko pinagtatanggol guys. Ang sinasabi ko lang guys, pinalala, no? Oh, at saka wag natin i-judge si Sir Geybin dahil lang doon sa ginawa niya na yon. Kasi sa totoo lang, nagkakamali <laughs> naman talaga lahat eh. Hindi lahat perfect na gagawin mong content, no? Ako nga, gumawa ako ng content na kunwari eh, nakabitin si Enzong ganun eh, oh. Bibitin-bitin lang siyang ganun eh, oh. Dinilit ko din yun, oh. Pero dahil hindi ko napag-isipan na syempre marami din palang ano, nagkakaso ng gano'n, yung nakabitin, oh, alam niyo na, hindi ko pwedeng sabihin, oh, na Mga na-offend, dinilit, okay na, tapos na. Pero pagka inuulit-ulit mo kasi sa social media, tulad nga no, nangyari kay Sir Geybin, so akala ng mga bata, ah, yun pala ibig sabihin nun, Daddy. Yun pala ibig sabihin nun, Mami. Yun pala yung gamit nun kasi napanood ko kay Mr. Makagago. Alright. Na ang utak lang sana ng bata ay alam, ang akala lang ng mga bata ay nagpapa-slide-slide lang doon sa curvy na ano na chair na yon, na akala laruan lang talaga. At eh ngayon alam na. Kasi paulit-ulit niya, pinanood ko lahat ng video niya, paulit-ulit niya sinasabi at tinitira niya talaga. Parang hindi na pagtatanggol, men. Yung kanya talaga pang ano na, para lang mapansin na. Alam niyo yun, guys? Yung para lang mapansin na, hindi na siya yung uri na pinagtatanggol talaga yung mga ano, yung mga kabataan na dapat. Sa totoo lang, okay na yun, yung minsan lang magano siya, pero pag paulit-ulit, men, tapos na-upload mo sa lahat ng social media mo, ibig sabihin nun, eh may gusto na siyang mangyari, no? So yun lang naman, Mr. Makagago, hindi sa pinagtatanggol ko si Sir Geybin, komo taga dito siya sa amin sa Nueva Ecija. Nagkakamali lahat at ang pinakamahalaga doon, naging aral uli yun sa amin, no? So, wag naman sanang masyadong maka-degrade, wag naman sanang masyadong makapang ano, kasi halos lahat ng content creator, men, ginagawan mo na ng ano, ng issue, pati si Jawo, pati <laughs> oh my God. No. So, yun lang, Mr. Makagago. Hindi ako pro sa mga ganyang sa mga exploitation, pero sinasabi ko lang, sana hindi na alam ng mga bata dahil nga nabura na, okay na. O, sana hindi na alam, pero mas nalalaman ka once na inuulit-ulit mo. Maniwala ka sa akin, mas malalaman nila kung ano yung meaning nun at mas magkakaroon ng malisya yung utak nila dahil sa pinaulit-ulit mo. So yun lang guys, Papa Kul's here nga pala. So yun, good vibes lang tayo. Ayan, Sir Geybin, diretso lang sa buhay, huwag nang pansinin yon. Ang mahalaga, nabura na, humingi ng pasensya, yun lang. Wala nang ibang ano, kailangan pang banggit-banggitin, wala nang ibang kung ano-ano pang sabi-sabihin at hindi na kailangan <laughs> gawan ng reaction video. Oh my God! Oh my God! So yun lang guys, magpapaalam na ako at magtitinda pa ako ng mga Hungarian overload dito sa amin, no? So magpapaalam na ang Papa Kul nyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Pasensya na rin kung di ako nakakagawa ng maraming videos dahil sobrang busy namin. So yun lang guys, di lang ako makatiis. Napanood ko lang yun habang pauwi kami dito sa Nueva Ecija. So galing kami sa Pangasinan. Shoutout sa lahat ng taga Pangasinan. Magpapaalam na po ang Papa Kul nyo. Thank you so much. I love you. Bye-bye.